Dumako naman tayo sa Metro Manila na hindi rin nakaligtas sa malakas na ulan at hangin kagabi. Live mula Quezon City, ang aming correspondent na si Daniza Fernandez. Daniza.
Menchu, nasa ilalim na ng state of calamity ang Quezon City dahil apatnapu't isang barangay dito ang napuruhan ng Bagyong Kristine. Kasunod ng deklarasyon na ito ay pwede nang magamit ng mga barangay ang kanilang Quick Response Fund para sa pagsasaayos ng mga nasira ng bagyo. Kagabi, nagdala si Bagyong Kristine ng malakas na hangin at ulan sa ilang parte ng bansa, kabilang ang Metro Manila. Dito sa Quezon City, maraming puno ang napatumba ni Kristine. Lumubog sa tubig ang ilang parte ng syudad, pero sa ngayon, humupa na ang mga ito. Higit dalawang libong pamilya o katumbas ng nasa walong libong individual ang nasa evacuation centers pa. Nakapagbigay naman na ng tulong para sa mga apektadong residente.
Sa, sa loob ng bahay namin hanggang sa ganito. Pero sa labas ng bahay namin, lagpas tao. Oh, lalo na sa kalsada kagabi, ang lalim. Eh, siyempre matatakot ka rin naman, kaya lang wala ka rin namang ano eh, kundi tatagan na lang.
Siyempre, nag-alala ka, marami kang nababasang mga gamit dun. Oo, hindi mo alam mataas, hindi ko mababang bahay mo. Di, wala, ang dami mo labahan, dami lilinisan, di ba? Pero importante pa rin ang buhay.
Kahit hindi pa nagde-declare si Mayor Joy ng ng state of calamity, na, nagbigay na actually ang office ang office ni Mayor Joy ng relief goods sa lahat ng evacuation centers, uh, maybe additional relief goods po after after the announcement of uh, state of calamity.
Mm-hmm. Medyo pasado alas singko ng hapon na lang ulit, bumuhos ang ulan dito sa Quezon City. Pero halos buong hapon, e maaraw na. Kaya ang lokal na pamahalaan ay nagsagawa na ng clearing operations para malinis yung mga nahulog na puno at mga debris. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Daniza Fernandez, nag-uulat mula Quezon City.